So ito po, mayroon tayong uh, gemstones dito na ano, uh, isang quartz, ano. At mayroon tayong natural na bato ito, natural. Natural na bato lang po ito sa ilog. Yan, no? So ito ay may bigat na three, three kilos. At uh, ito mayroon tayong ano dito, yung uh, ano ito, meteorite. Yan, no? Ito po, meteorite to, uh, four point five uh, kilos yung ano niya, yung uh, bigat niya. Yan, no? So sa, sa dito may isang dangkal yung ano niya, isang dangkal, yan, no? Uh, isang dangkal mahigit yung haba niya. At dito mayroon siyang, ayan o, dito. So mga four inches yata yung dito, yung lapad niya. Yung haba niya mga isang dangkal mahigit. So mayroon siyang bigat na four point five, uh, four point five mahigit mga guys. Ayan o. So paano ko ba nasabi na meteorite ito mga guys? So ayan, tingnan natin ha. So ayan. So sa pamagitan nito mga guys, uh, sa pamagitan po nito, itong detector natin na D I Y, ayan o. Uh, Japanese one, D I Y lang to. So <clears throat> pag sinabihan natin ito na ano, na meteorite, meteorite ang ating, ating hanapin, automatic meteorite yung hanapin niya. So ito mga guys, papakita ko sa inyo. Sabihin natin dito meteorite, meteorite. So ito, dito tayo magsimula mga guys, kasi ito hindi meteorite, quartz, at saka ito ano ito, uh, natural na bato lang po ito. So dito tayo magsimula. So meteorite yung sinabi natin sa detector natin. Tingnan natin. So nakikita natin mga guys, nakita natin na nagsuswipe siya. Ayan o. So ibig sabihin hindi siya meteorite. So dito naman tayo.
So, di ba? Yan, nagsuswipe din siya mga guys, oh. So, ibig sabihin, hindi siya, hindi rin siya meteorite mga guys. Pero pag dito tayo sa itong uh, pinaghinalaan natin ng meteorite, tingnan natin. <clears throat> So, ayan mga guys, oh, umiikot siya, oh. <clears throat> Oh. So, umiikot siya. Dito sa dalawang ito, dito, hindi siya umiikot. Di ba? So, meaning, yung hinanap natin na, ano, na meteorite, ito yung meteorite mga guys. Di ba? So, ito. Sabihin natin quartz. Oh, yung hanapin natin mga guys, quartz na naman. Okay, quartz. Tingnan natin kung ano ba siya. So, di ba, nagsuswipe siya kasi yung hinanap natin ay quartz. So, ito ay meteorite. So, nagsuswipe siya kasi hindi siya quartz. So, dito naman tayo, ito naman tayo.
Bye,
Ayan. So, hindi siya quartz mga guys. Ano? So, natural na bato lang ito mga guys. So, pag dito tayo sa ano, sa itong bato na ito, tingnan natin.
Karina, di ko lang dyan na, karina na.
Kuan si Karina. Wine chip.
So ayan, umiikot siya dito sa bato na to, sa uh, quartz na ito mga guys, kasi quartz yung hinanap natin.
Ugma na ko guess kaya wala ako balod mo. Nalabta ka ba ito ate?
So pag sinabi natin na kung ano yung hanapin natin mga guys,
Unsa ugma na po kay mga kwarta ugma Domingo ba ugma?
Oh, Jesus?
Tarong nga nag sikap ng kuan ate ha. Taro, tarong nga ng kwarta kay mawa na kasi Karina.
Yo, what's up?
saba ra
Oh,
sungguang ako nga di na magkuan-kuan na kasaba nimo.
ay, ay.
Kita murag pakang.
Unsa man ka?
Ano kasabaan? Bang mag-usob-usob na punta.
Unsa kay sa ingon nag-video ka diha usa man di na man uli next bye.
Sige na saba diha.
Di na man uli diha, diha na ka.
Mura magag na. So dito mga guys, ito yung quartz. So quartz to mga guys, ito natural na bato lang ito. At ito yung uh, meteorite. So dito sa ating ano mga guys, itong ating uh, Japanese one, kung sasabihin natin kung ano yung hanapin natin, yun yung hanapin niya. Di ba? So kung anong isasabi natin dito, yung kunyari hanapin natin meteorite, automatic mga guys, hanapin niya meteorite. Kunyari hanap, hanapin natin gold, automatic mga guys, gold yung hanapin niya. Oh. Kahit ano yung gusto niyo hanapin, sabihin niyo lang sa detector na kung ano yung hanapin niyo. Okay? So, ang ating hanapin ngayon mga guys ay meteorite. Kasi mayroon akong uh, nakita dito na meteorite. At uh, tinitest ko ito mga guys. At uh, yan, nakita natin na siya ay meteorite dahil umikot yung detector natin. At saka doon sa ibang bato ay hindi siya umikot. Okay? So, hindi siya umikot. Oh, kita, tingnan nyo mga guys. Ulitin natin. So, baka sabihin nyo, kalokohan ito. Ayan o.
Ayan. So, sabihin natin sa detector, na, detector natin na meteorite. Meteorite. Ayan. So, dito, dito natin simulan kasi hindi ito meteorite. Ayan. Nagsuswipe siya mga guys kasi hindi, hindi siya meteorite. So itong, dito tayo sa natural na bato. So ayan o. So nagsuswipe din siya dito sa natural na bato mga guys. <clears throat> Dito tayo sa ano, sa meteorite. Ayan o. Oh, di ba kung napapansin niyo mga guys, ay umiikot siya. Ayan o. Hindi ko po ito sinasadya. Ayan. Kusa po siya umiikot. Hindi ko po ito sinasadya na ikutin. Oh. Ayan o. So ito po yung ano ko, ito po yung gusto kong ipa ano, gusto ko pong ipa K M J S, uh, ipa Jessica Soho. Uh, sana po ay matulungan niyo ako, Ma'am Jessica Soho, sa uh, aking uh, uh, aking uh, problema. So gusto ko po sana na mapaabot ito sa lahat ang uh, kakayahan ng aking uh, detector, ng aking nalalaman. Itong detector na ito ay pwede po itong makapag-detect ng kung ano-ano. Uh, kung ano yung gusto nyong hanapin ay mahanap sa pamagitan ng pagsabi lang sa detector na ito. Okay? So, kahit ano po yung hanapin natin ay mahanap ng detector na ito. At ito po yung sample natin, yung itong uh, meteorite, itong meteorite na ito ay isa po ito sa uh, pinanghawakan ko na ito ay meteorite. At sana po ay matulungan niyo ako na matest ito, Ma'am Jessica Soho. Sana po ay matulungan niyo ako na mapatunayan ko na meteorite ito.
Oh, sana po ay matulungan niyo ako, uh, Ma'am Jessica Soho, na mapatunayan ko na totoo na meteorite ito base po sa na-detect ng aking detector ito. Base po nito sa sa detection niya. Okay? So, uh, yan po ang aking pinanghawakan po na totoo ang aking uh, nakuha na meteorite sa pamamagitan po ng pag-detect nitong detector na ito. Okay. So, na-test ko na po ito, na-test ko na po ito sa magnet, magnetic, ah, sa tawag nito, yung na-test ko na po ito sa pamamagitan ng pagmagnet. Kaso po, siya po ay mahina sa magnet. Mahina po, mahina po siyang umano sa magnet, pero nagmamagnet siya, pero hindi siya ganong, hindi siya gaano nagmamagnet. At uh, tinetest ko na rin po ito sa ano, sa maraming test, yung sa uh, pagkiskis ng sa likod ng ano, ng yung plato. So pasado din naman po siya sa plato. Okay. So at saka sa ano, sa sa tigas niya, yung sa hardness niya ay nakita ko naman po na pasado siya. So tinetest ko na po ito lahat ng test, yung ano lang, yung hindi hindi siya nakapasa sa ano lang, sa pag-magnet lang po talaga. At uh, doon po ako nabuhayan ng loob nung napanood ko sa YouTube at uh, sinesearch ko rin, sinesearch ko rin sa, sa Google na mayroon palang mga meteorite na hindi siya magnetic, hindi siya gaanong mag-attract sa magnet. So nabuhay na po ako ng loob na doon ako na na talagang nagpursige at uh, uh, doon ko na ano na ito ay meteorite yung hawak ko. At uh, yun po ay napatunayan ko sa aking sarili, sa aking pag-obserba sa pamagitan ng aking detektor na Japanese one. So, yan lang po ang aking hiling sa inyo, Ma'am Jessica Soho, na sana ay matulungan niyo ako na mapatunayan ko na ang detektor, itong detektor na hawak ko ay makapag-detect, makapag-identify ng uh, uri ng uh, mga bato o makapag-identify ng uh, meteorite at makapaghanap kung ano man yung hahanapin natin. At ito pa, ito po ay uh, nakapag-detect kung ano yung gusto nating malaman sa ating pagkatao, sa ating uh, uh, yung uh, mga sikreto ng tao. O, malaman din natin sa pamagitan ng uh, detector na ito. Okay? So, malaman natin yung mga sikreto o ano pang mga uh, tawag nito, mga crimes o yung mga krimen na naganap na yung mga nawawala o ano pa yung mga nawawala. So, pwede nating hanapin sa pamagitan ng ating detector. So, gusto ko po sana na patunayan ito at makita ng lahat ng uh, lahat sa buong mundo na itong hawak kong detector, itong hawak kong kaalaman sa pamagitan nito ay sa tingin ko ma, lahat ng mga problema ay malulutas. Oh, sa lahat, lahat ng problema ay malulutas kung mayroon ka at alam mong gumamit nito. Diba? Yan po ang aking uh, hiling sa inyo, uh, Ma'am Jessica Soho, na sana ay mapansin nyo ang aking video na ito. At uh, ipapakita ko sa inyo ang kakayahan ng aking detector na hawak. Yan. Ipapakita ko sa inyo kung anong kakayahan nito. Okay, so kaya nitong mag-identify ng kahit ano. Basta kung uh, makipag-usap kayo sa akin ng personal, papakita ko lahat sa inyo kung anong kakayahan ng detector natin. Ito. Wala po itong lokohan, wala pong magic, wala pong ano to. Ito po ay tunay na uh, likas na kapangyarihan, yung uh, angking uh, gift lang po ito. So, ayan. Ito lang pong ano na to, ito lang pong detector na ito. Okay. So, yan po ang aking uh, hinaing po at yan po ang aking gustong maipabot sa inyo, sa inyong uh, programa sa K M J S, na sana po ay matulungan nyo ako at uh, maipakita sa buong mundo, uh, mapakita sa buong mundo ang aking kakayahan ng paggamit ng detector na D I Y, ano. Okay. So, yan na lang po. Yan lang po ang aking uh, hiling. Sana po ay matulungan nyo ako na uh, maitampok ang aking uh, video na ito, ang aking hiling. So, yan po. At sana po ang itong ano natin, ang ating uh, uh, pinaghinalaan uh, na meteorite, sana po ay matest ito at uh, malaman kung talaga ba siyang, kung talaga bang meteorite ito. Totoo bang meteorite siya? Kasi sabi ng detector ko, ito ay meteorite. Oh. Okay. Okay. Maraming salamat po, Ma'am Jessica Soho. At sa buong uh, team ng K M J S, sana ay mapansin nyo ang aking video. Salamat po. Bye-bye.